Pumanaw na kamakalawa ang isa sa tatlong batang nabagsakan ng tipak ng bato mula sa nasabing gusali, habang ang isa pa sa mga biktima ay nasa ospital pa rin hanggang ngayon. Samantala ang kapatid nito ay nagpatingin na sa psychiatrist matapos matroma dahil sa nangyaring insidente.
Yung isa nasa ospital pa, ah, kailangan pa siyang operahan ulit. So hindi pa talaga siya tapos, no? Yung isa naman, um, nagsimula na na magpatingin sa psychiatrist. So yes, magpa-file ng cases. Ah, ganun pa rin ang tinitingnan namin, criminal, civil, administrative.
Ayon kay Attorney Janina Banyaga, abogado ng magkapatid na biktima, inaantay muna nila ang resulta ng investigasyon ng Q C L G U bago isapinal ang kanilang mga kasong isasampa. Handa rin umano ang pamilya nito na makipag-usap kung lalapit sa kanila ang mga responsableng personalidad sa nangyari.
Willing naman sila actually to, kasi alam mo, at the end of the day, ang gusto lang naman nila is yung ikabubuti ng dalawang bata, di ba? At lalo na na-raise na rin naman yung concerns tungkol dun sa building. So ma- natututukan na rin yun ng local government. So kung kung lalapit ang mga ano, uh, responsible personalities sa kanila, posible naman. Hindi na, hindi naman sarado yung pamilya sa sa settlement ng issue na to or ng kaso na to.